Kamusta, mga mahal kong manonood at paborito kong mga taga-subaybay? Ang pangalan ko ay S L A V at may narinig akong magandang balita na kahapon dito raw sa paligid ay mayroong Cristiano Ronaldo. Oh, narinig ko na nagkaroon siya ng party dito o parang ganon. At iniwan niya ang kanyang kotse dito sa paligid. Papunta sa gubat na iyon para alamin kung saan iniwan ang kotse ni Cristiano Ronaldo. Maaaring may problema. Hindi ako taga rito. Hindi ko alam ang mga lugar na ito. Kaya tumawag ako ng isang lalaki, isang gabay, na magdadala sa akin sa loob ng gubat. Pagkatapos noon, tingin ko mahahanap namin ang kotse ni Cristiano Ronaldo. Kaya maghintay tayo sa gabay. Hello pare, pag-ibig ba ito? Oo, ako si Slav. Anong pangalan mo? Alex. Ikinagagalak kitang makilala. Ikaw ba ang gabay? Oo, ako yon. Nag-usap tayo sa telepono dati. First time ko rin dito sa gubat. Pwede ba nating daanan gamit ang kotse?
Sa totoo lang, mas mabuting maglakad na lang tayo.
Sige.
Oo, kabisado ko ang lugar na to. Dati kaming pumupunta rito. Ma kami. Dati kaming nangingisda rito, namumulot ng mga kabute.
Alex, nandito ako para alamin ang isang bagay na interesante. May misyon ako dito. Nandito si Cristiano Ronaldo kahapon, ilang araw na ang nakalipas, at dinala niya rito ang kanyang kotse.
Nagloloko kaya ta?
Hindi. Hindi, nasa balita talaga yon. Sinasabi ko sa'yo, tingnan mo itong larawan, artikulo ito sa balita.
Dapat peke ang balitang yan.
Hindi pwede. Sigurado ako na dito sa gubat na to si Cristiano Ronaldo at iniwan niya ang kotse niya. At ngayon, hahanapin natin ito.
Ano yon?
Yan ay isang football. Kita mo, ma- may pirma. Yan ay pirma ni Cristiano Ronaldo. Pito, tama na ang direksyon natin. Ngayon, kailangan nating hanapin ang kotse ni Baden Cristiano Ronaldo. Nakakita na tayo ng football na may pirma ni Cristiano Cristiano Ronaldo. Pito, sa tingin nyo guys, magkano kaya ang halaga nito? Ibebenta mo ba ito? Mahal ko si Cristiano Ronaldo. Itatago ko talaga ito. Guys, comment kayo sa baba. Gusto mo ba si Cristiano Ronaldo? Sino ang paborito mong football player? Tingnan mo ang kaya ko, Cristiano Ronaldo. Nandito si Cristiano Ronaldo. Hanapin natin ang kanyang kotse. Gabayan mo ako. Saan tayo? Kaliwa o kanan? Pakaliwa sa direksyong ito. Tara na. Pwede mo bang sabihin kung ano talaga hinahanap natin?
Sa pagkakaalam ko, si Ronaldo ay maraming mamahaling kotse tulad ng Lamborghini, Ferrari, Rolls-Royce at iba pa. Sa tingin ko, dapat meron dito ng isa sa mga kotse na yon. At alam mo ba ang mga kotse na talagang pagmamay-ari ni Cristiano Ronaldo? Ano ang paborito mong kotse? Isulat sa komento. Interesado ako. Tuloy lang, tara. Isang Lamborghini dito sa lugar na parang nakalimutan na ng Diyos na kagubatan. Hindi lang basta jumbo ang Lamborghini ni Cristiano Ronaldo. Tingnan mo! May kumikislap at umaalis pa. Ano ba yan? Grabe! B M W! Ano ba yan? Grabe, B M W. Baka si Cristiano Ronaldo may B M W. Siyempre, nahanap natin ang susi niya, kaya pwede nating paandarin ang kotse. Wow, at pwede nating simulan astig. Ang ganda naman, tunay na susi ng B M W. Ito dapat ang susi mo. Imposible, kakarating ko lang dito. Kasama ka. Ngayon lang ako dito. Anong sinasabi mo? Tara tara, hinahanap natin ang kotse niya at hinahanap natin ang B M W. Uy, ano? Yon. Anong nakikita mo? Doon sa puno yung bagay sa puno. Ano? To alamin natin. Wow! Tingnan mo, sira na talaga tong bagay na to at hindi pa rin nila alam kung ano e yon. Alam mo ba kung ano? To speaker ba? To sa tingin ko, parang voice recorder siya. Oh, gumagana pa. Tara, pakinggan natin.
Sige, pakinggan mo ulit.
Hindi ko alam kung saan ako.
Nasa o Diyos ko, iyon ay kay Cristiano.
Boses niya.
Nag-iwan siya ng record dito. Baka iniwan niya ito para sa atin. Hindi, siguradong inihanda lang ito. Hindi ito inihanda. Pumunta ako dito kasama ka. Ikaw ang gabay. Hindi ako naniniwala sa kahit anong sinasabi mo. Pare, kailangan ko nang umalis. Hoy, hindi pwede. Ikaw ang gabay ko. Maliligaw ako sa gubat na iyon, kaya kailangan mo akong tulungan. Hindi pa iyon ang buong record. Sa totoo lang, simula pa lang iyon. Pwede nating pakinggan ang buong record ni Cristiano Ronaldo sa voice recorder na ito at pagkatapos noon, maiintindihan natin ang buong kwento. Maniniwala ka sa akin, pero gawin natin ito mamaya ng kaunti. Itatago ko muna.
Ayos lang.
Trabaho ay trabaho.
Sige, oo.
Binayaran kita, Alex. May naisip ako. Pindutin lang natin ang button na to para malaman na saan ang kotse. Mga pare, ito na. Oh, gawin na natin. Kulit mo, pare. Kotse ni Cristiano Ronaldo, B M W sa gubat. Ano ba yan? Bakit hindi? Hindi ka ba naniniwala sa kwentong yon? Dito na ako nakatira sa kalapit na baryo buong buhay ko. Oo, wala talagang palatandaan ni Cristiano Ronaldo. Kahit kailan. Pero yan ang una at yan ang pangalawa. Sa totoo lang, ikaw ang gabay, kaya gawin mo ang trabaho mo. Trabaho? Saan tayo dapat pumunta sunod? Saan kaya siya pupunta? Isipin mo kung paano mag-isip si Ronaldo Cristiano. Dapat nandyan lang siya sa kung saan.
Oh, uy, tingnan mo. Ano yan? Relo ba yan? Oo, ginto ba yan? Hindi ko alam kung ginto o hindi. Pero ang laki ng relo na yan. Hindi ko alam kung kay Ronaldo yan o hindi. Sa tingin ko, mas gusto ni Ronaldo ng Rolex o katulad nun, parang kakaiba. Mga tol, anong tingin nyo? Hindi totoo. Parang peke. Sa tingin ko, kailangan nating magpatuloy sa direksyong, yan, teka, may latian dyan. Oo, mahirap talagang tumawid. Wala akong pakialam. Ayos lang. Delikado talaga dyan. Bakit? Dahil sa latian. Oo, pero mga tol, tingnan nyo dito at dito. Parang bakas ng gulong yan. Bakas ng sasakyan. Sabihin mo nga, nakikita mo ba to? Parang may dumaan na sasakyan dyan at si Cristiano Ronaldo nandito. Nasa kotse, sa B M W. Kailangan nating pumunta sa direksyong yon. Tara na, gaya ng sabi mo. Uy, tingnan mo. Isa pang kakaibang bagay. Oh, banig ng kotse yan. Kaya nawala ni Ronaldo ang banig ng kotse niya. Siguro, hindi ko alam kung anong brand ito. Lamborghini ba ito? O B M W siguro. O baka hindi. Pero ano yan? Wow! Wow! Kwintas ba yan? Tama ka. Oo nga. Oh, mga diamante yan. Napakamahal na gintong kwintas. At sa tingin ko si Cristiano Ronaldo ay may ganito rin. Tingnan mo tong litrato. Oo. At parang kwintas nga ni Cristiano Ronaldo. Yan na maraming diamante. Napakamahal niyan.
Balik, hindi.
Tama, totoo nga.
Hindi tayo.
Marami na tayong palatandaan pero ayaw mo pa rin maniwala. Oo, hindi pa rin ako naniniwala. Kaya kailangan nating magpatuloy sa direksyong iyon at baka matagpuan natin ang kotse. Oh, ayun na ang latian na sinabi mo dati, di ba? Oo, nandoon nga. Uy, isa pang relo. Isa pang relo. Pero ang isang iyon ay gintong diamond na Rolex na relo. Relo ito ni Cristiano Ronaldo. Ay grabe, mukhang madumi. Pero dahil ito sa paghahanap natin ng inabandonang kotse ni Cristiano Ronaldo at ilan sa mga gamit niya, mukhang inabandona na rin. Hindi ka naniniwala sa akin, ayos lang. Alam kong marami ring nanonood na hindi naniniwala, pero ang subscribers ko ay naniniwala. Mag-comment kayo sa ibaba kung ano tingin ninyo. Totoo ba o hindi? Kung maniniwala ka sa akin, bibigyan kita ng regalo, tulad ng dati. Nakakuha ako ng kwintas. Napakamahal nito, pero ikaw ang makakakuha ng Rolex na relo. Okay? Diyos ko. Ginto, ang diamond na Rolex na relo. Oo, medyo madumi at may ilang problema. Pero ayos lang. Ayos. Mukha tayong si Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo! Shee! Pare, mag-ingat ka. Medyo matarik. Teka, teka, teka.
Oh, ayan, tingnan mo. Ayun ang gulong at buong latian. Mukhang delikado, pero dito rin tayo nakahanap ng isa pang palatandaan. Ay grabe, si K R seven. Si Cristiano Ronaldo at Pito ang kanyang numero. Kaya pwede tayong maglagay ng logo dito, maganda ang itsura nun. Ay grabe, oo, tunay na latian yan. Delikado dito, kailangan nating umalis agad. Pero titingnan ko muna kung uniforme nga ba ni Cristiano Ronaldo yon. Hindi pwede. Balenciaga na t-shirt yon. Balenciaga dito. Kaya palapit na tayo ng palapit. Sa tingin ko alam ko na ang kwento. Baka nag-e-enjoy dito si Cristiano Ronaldo. Nadumihan siya kaya itinapon na lang niya ang t-shirt niya. Kaya naniniwala ka na ba? Hindi pa. Hindi pa. Eh di sa ganun, akin na lang ang t-shirt. Gusto ko to. Oh, ayaw mo naman eh. Gusto ko to. Hinahanap ka ba? May Rolex ka. Gusto ko talaga itong Balenciaga shirt kaya susuotin ko na. Tingnan natin ang presyo. Magkano kaya ito? Kaya ipapakita ng mga video editor ko ang presyo sa mga subscriber ko. At sabihin mo sa akin kung nagulat ka. Kasi sa tingin ko, hindi mo alam yon. Ang isang ordinaryong t-shirt ay maaaring ganyan ang presyo. Siguro kailangan pa nating pumasok ng mas malalim sa latian. Sige na, ang putik-putik dito. Sobrang maputik at delikado. Tara na, Alex, huwag kang matakot. Nako, nalunod ka na. Hindi naman talaga pero naipit ako. Pasensya ka na, Alex, tungkol doon. Huwag mo akong iwan dito. Kailangan ko nang umalis. Kailangan ko yung hanapin. Hintayin mo ako, pare. Sige, ibibigay ko ang kamay ko.
Tara na, tara na, tara na, nagawa mo, tara na, yung pangalawa, tara na. Kalma lang, Alex.
Oo, salamat. Nakakatakot talaga. Tara na, huwag kang ma-stuck ulit.
Pakiusap, ako'y...
Hindi ako eksperto sa ganong lugar, pero mahilig ako sa pakikipagsapalaran. Isa akong profesional na adventurer. Oo, tara na, may nararamdaman akong parang mali ang direksyong tinatahak natin. Baka nasa ilalim ng tubig ang sasakyan. May latian doon.
Anong ginagawa mo sa latian ko?
Nakikita mo napakaberde. Dito posible kayang lulutuin natin ang sasakyan kung lumubog ito sa latian. Isulat mo ang mga komento mo. Ikaw ang gabay saan tayo dapat pumunta. Siguro pwede tayong pumunta doon. Oo. Doon. Sige, tara, liko. Alex, oo. Tama ka yata. Ibig kong sabihin, tama ang direksyon. Tingnan mo. Ano yon? Salamin ng sasakyan ba yon? Galing ba yon sa B M W na hinahanap natin o hindi? Pero nasa tamang direksyon na naman tayo. Diyos ko, ituloy lang natin, walang makakapigil sa atin. Yak, hindi ka mapipigilan. Ikaw ang mga kabute. Oh!
Grabe!
Pasensya na! Hoy, hoy, hoy! Tingnan mo! Sasakyan yan! Diyos ko, B M W ba yan? Berde ito. Sa pagkakaalam ko, paborito ni Cristiano Ronaldo ang berde.
Kulay. Siguro. Siguro. Hindi rin ako sigurado dyan. At ikaw, ano ang paborito mong kulay? Sa pagkakaalam ko, paborito ni Cristiano Ronaldo ang kulay berde. Siguro, siguro. Hindi rin ako sigurado. Ikaw, anong paboritong kulay mo? Isulat sa komento. Nakakita kami ng inabandonang kotse. Totoo yan. Inabandonang kotse ni Cristiano Ronaldo. Sandali, bakit mo nasabing kotse ni Cristiano Ronaldo yan? At hindi lang basta inabandonang kotse. Una, berde ang kotse. Pero dito, makikita natin ang isang bagay na interesante. Cristiano Ronaldo, pito. Ibig sabihin, kotse ni Cristiano Ronaldo, si Cristiano Ronaldo seven. At meron ito dito. Hindi ko alam, siguro ito ay S I I E. Oh, meron ito. Ayos. Talagang nasa masamang kalagayan ito. Lupaypay ang mga gulong. Medyo luma na talaga ito. Bakit kaya si Cristiano Ronaldo ay may ganitong kalumang kotse? Kasi retro car ito, napakabihira at mas mahal pa kaysa sa karaniwan. Kaya ayan ang paliwanag kung bakit may ganitong kalumang kotse si Cristiano Ronaldo. Tama. May sporty na spoiler dito, kaya siguradong mahilig sa sports si Cristiano Ronaldo. Pero hindi ako sigurado. B M W ba ito? Ano sa tingin nyo guys? Anong brand ng kotse ito? At sa tingin ko, hindi na ito gumagana dahil matagal na itong nakatigil dito. Subukan nating buksan. Sandali, sandali. Legal ba talagang buksan ang kotse na hindi mo alam ang may-ari? Kotse ito ni Ronaldo. Napabayaan at sira na ito. Palagay ko, di na kailangan ni Ronaldo ang kotse. Bubuksan ko na ang upuan ng driver. Oh.
Grabe po yun. Astig!
Ang alikabok dito. Pasok tayo. Astig! Hindi ito B M W. Audi ito. Manibela ang tinutukoy mo. Oo, dentista si Alex. Sige, tingnan natin ito. Ah, manual ito. Audi. Ang dami ng larawan. Hanapin natin ang susi. Wala. Walang susi. Subukan na lang nating buksan ang hood ng kotse.
Oh. Oh. Sige, wow.
Ay, ang daming alikabok. Nakita mo ba yung mga susi?
Oo naman.
Nandyan ka pala. Paano mo nahanap?
Yan ang mga susi ng kotse, astig. Problema lang, itong parte ng kotse ay wala sa lugar at walang baterya, pero kaya ko ayusin. May malaki akong garahe na pununo ng kotse at libangan ko ang mag-ayos ng mga lumang inabandona.
Kotse mo.
Siguradong hindi ko ito kayang ayusin dito mismo. Oo, wala akong mga gamit ngayon. Oo, kaya paano mo ito dadalhin sa garahe mo, gaya ng sabi mo? Sa tingin ko, hindi lang ako, kundi tayo. Oo, tutulungan mo ako. Oo, dadalhin natin ang kotse na ito at aayusin natin ang kotse ni Cristiano Ronaldo na inabandona na nahanap natin sa gubat. Ang lupet, di ba? Para madala natin ang kotse na ito, kakailanganin natin ang pick-up ko. Pwede ba nating pilitin na dumaan sa latian? Subukan natin. Subukan natin. Ma, tulungan mo ako please! Ang galing! May extra baterya naman tayo dito para paandarin ang makina, pero wala namang saysay gawin yon. Sa tingin ko, kailangan pa rin natin itong ilipat. May lisensya ka ba sa pagmamaneho? Wala, wala ako. Wala. Sige, umupo ka na lang. Sigurado ka ba talagang legal ito at hindi natin pwedeng gawin? Wala akong pakialam, ikaw ang...
Driver, ilagay.
Ipasok mo kahit paano. Kailangan mabuksan ang manibela. Hindi, nakalock pa rin. Ngayon, naka-unlock na. Ayos. Ayos, naalala ko. Meron tayong voice recorder at kailangan pa nating patugtugin ang mensahe ni Cristiano Ronaldo. Sige, patugtugin na natin. Oh, yan ay isang promotional niya. Grabe, gustong-gusto ko talaga. Pero sige, ituloy pa natin ang pagpapatugtog.
Siguro sobrang luma na ng kotse na to.
May sinasabi siya tungkol sa kotse na to, di ba? Sige, pakinggan pa natin.
At mukhang wala talagang makakagawa o makakaayos nito.
Walang makakaayos ng kotse? Kaya ko, sigurado. Sige, ituloy natin.
At para sa sino mang makakakita ng kotse na ito, iyon na ito.
Kunin natin ito, Cristiano Ronaldo. Pahintulutan mo kaming kunin ang iniwang kotse. Simulan na natin ito at dalhin ang mga kotse ni Cristiano Ronaldo sa base ko. Tara na, tara na, tara na. Ayos, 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 ayos. Ayos, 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 ayos. Nandito na tayo sa base. Alex, anong nangyari? Anong ginawa mo? Nasira natin ang kotse ni Cristiano Ronaldo.
Pero sige, sa tingin ko kaya naming ayusin at ibalik ng team ko. Kaya, bakit hindi na tayo magsimula ngayon? Nagpasya ako at ang team ko na simulan ang pag-restore ng inabandona kotse ni Cristiano Ronaldo. Unang-una ang car wash, kaya nagpasya kaming linisin ito ng husto. Maraming kalawang at alikabok, pero nagpasya kaming alisin agad lahat ng dumi. Naging sobrang kintab at ang ganda ng kotse, kaya mukhang napakaganda nito. Panahon na para mag-welding ng isang bagay. Pagkatapos ng welding, naayos na namin ng buo ang kotse. At ngayon, nasa tamang pwesto na lahat ng metal. Ngayon pa lang, ang ganda at astig na ng kotse. Isulat sa mga komento kung gusto mo ito. Ano sa tingin mo sa ideya ng pag-restore ng mga lumang inabandonang kotse? Ipaalam mo kung gusto mo pa ng mga ganitong video. Kapag malinis na ang kotse at naayos na, panahon na para paandarin ito. Tingnan natin sa ilalim ng hood. Inilagay namin lahat ng kailangang pyesa, nagdagdag ng lahat ng likido at panahon na para paandarin ang kotse. Kaya ang kotse ni Cristiano Ronaldo ay ganito ang itsura. Tingnan mo kung gaano ito kaganda at kalinis ngayon. Gustong gusto ko ito. Oo, luma na itong Audi pero ang ganda at astig pa rin.
Mahal na ngayon.
Tingnan natin kung maganda ang ginawa ng team ko at subukan nating paandarin ang makina. Oo, gumagana. At gumagana. Ayos. Subukan nating imaneho. Gumagana nga. Ang ganda at ang astig. Sobrang swabe ng kotse na to. Gustong gusto ko talaga. Oo, perpekto siya pero sa hindi ko alam na dahilan, parang naipit ang makina o baka hindi ko lang alam. Ako, tatawagan ko na ang team ko. Gumana na. Dati naman gumagana ito ng maayos. Pero ngayon, hindi na. Sige, tingnan natin ang makina. Pero ngayon, makintab na siya. Berde at maganda, di ba? Baka meron pa tayong kailangang ayusin, di ba? Oo, may trabaho pa tayong gagawin. Pero maganda na ngayon ang makina. May problema sa baterya. Sige, pero ngayon ayos na. Malapit na naming matapos ang restoration. Ito, yung plastic na bagay. At yung bumper nila, kaya kung gusto mong makita ang pagpapatuloy ng seryeng ito, kung paano namin nire-restore ang Abedin Cristiano Ronaldo's Audi, sabihin mo lang sa comments. Gagawin ko para sa'yo. Gagawa pa ako ng mas maraming videos. Pero ngayon, kailangan na naming tawagan ang team namin. Hello team ko, mga kaibigan ko. Team ko. Tara na, si Banya ito. Welcome ang kotse, Audi.
Naiintindihan? Hindi. Tulak, tulak. Tara na. Mga kaibigan team, mga kaibigan team, saan? Ha? Nasaan ang mga kaibigan at team? Nandoon ba? Walang tubig, wala! Itulak ang Audi! Kailangan nating itulak ang Audi! Audi! Walang Audi. Tara na. Ito si Andrew. Kaibigan ko si Andrew. Kasama ko siya sa team. Si Matthew. Inaayos ni Matthew ang Audi. Tara na. Ito si Anthony. Si Anthony, si Anthony ang... Oo, oo, Lexus. Mocha, tara na. Matthew, tara na. Bliat, sira na ang Audi. Tara na. Itulak na natin to, putang ina. Mukhang nasusunog na ang putang inang commutator na to. Sinusubukan naming ayusin agad ang Audi na to para maibigay agad sa inyo ang video na to. Kaya huwag niyong kalimutang i-like at mag-subscribe dahil ito talaga ang totoong kotse ni Cristiano Ronaldo. Umaandar naman dati pero hindi nagtatagal. May tanong ako, Mateo. Hindi, hindi, hindi. Bumper, ano? Itong bagay na to. Hindi, hindi, hindi. Bakit?
Oo nga, balsa.
Wala. Walang pyesa. Walang pyesa ng kotse. Wala. Mga pare, may problema tayo. Kita nyo? Oo, problema nga ito. Tara. Tuloy natin ang pag-restore at itulak ang kotse dahil sobrang luma at gandang retro ito. Grabe, ang bilis masyado. Sige, nagawa natin. Hahanapin natin ang kinakailangang pyesa ng kotse at ikakabit dito bago nating ituloy ang pag-restore. Dito, meron tayong mga bumper, makina, lahat ng kailangan para i-restore at ayusin ang kahit anong kotse at iba pang gamit. Kaya magagamit natin lahat ng ito para i-restore ang mga kotse. At kung gusto mo pa ng ganitong content, huwag kalimutang mag-subscribe. Mahalaga ito at talagang ma-appreciate ko ang ganitong klaseng Nahanap na natin ang pyesa ng kotse na kapareho at ikakabit na natin ito para gumanda pa.
Suporta. Kaya
Mukha na nitong hagdan ngayon. Oo, makikita ang logo ng hagdan dito. Pero o-orderin pa rin namin ang orihinal na pyesa kung tatanungin mo ako. Sana nagustuhan mo ang video at gusto mo pang ganitong content. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa channel ko para sa restoration at mga inabandonang kotse. Mag-comment ka rin at pakiusap mag-subscribe dahil mahalaga ito sa akin. Ako si Lab, salamat sa panonood. Paalam.